Gupit tayo sa Barangay Paligsahan. Ayan po, Barangay Paligsahan yan. Para yung mga tao doon magugupitan natin. Ito naman, pagkatapos ko doon sa Barangay Paligsahan, tinirada ko na rin tong tropa ko, taga La Loma. Yan, no, masaya po siya habang nagsi-cellphone. Taper fade daw ang gusto niya. Siyempre, bigyan natin ng magandang bigayan yan. Sobrang ganda ng bigayan ko na paano siya, mabisa daw. Sabi niya na pagtapos ng gupit, tingnan niyo na lang. Malupit na galawan yan, boss. Siyempre, inubad ko na rin yung katawan ko kasi nga, ang kate. Kate ng buhok saka damit, kumakapit. Pasensya na kayo dahil nakahubad ako. Oh, may ilaw pa yung trimmer ko. Ayan po, binibirada na natin. Ayan, ayan, pinaspasan. Ganda ng ano. Binanatan na natin ng mga magandang bigayan. Devil cut pa daw ang gusto niya. Katapos natin devil cut, malapit na matapos. Sunside na lang yan, tinatapos na lang yan. Oh. Quality. Geng geng. Geng geng, yan pa isa. Tropa Pips.